Sinong mag-aakala na sa gitna ng nagtataasang mga gusali at trendy shops and malls ng Bonifacio Global City ay meron palang isang natatagong sakahan? Ito ang BGC Community Farm ng Urban Farmers PH. Ang nagtanim ng unang binhi ng ideyang ito, ang farmer-in-chief na si Louis Gutierrez. Nagsimula siya noon sa isang bakanteng lote malapit sa kanilang tirahan sa Makati. Hangad lang niya noong mabigyan ng kita ang kanyang mga empleyado matapos nilang itigil pansamantala ang negosyo dahil sa pandemya.
Pero kailan na siya nagsimulang yung maging seryoso na?
Nung nangyari nun, yung first harvest nga namin, pinamigay namin. No?
Saan niyo pinamigay?
Sa bahay, security guards, kapitbahay.
Right.
So, first harvest. And they were willing to pay for the produce. So sabi namin, ituloy-tuloy na natin. Kasi also, I needed to give sweldo to the farmers, to the employees who are running it.
Yes.
Sa dami ng tumangkilik sa kanilang mga ani, nagdagdag sila ng sakahan. Sa 1,500 square meter lot na ito sa BGC. Dito, pwedeng ma-harvest ang kanilang mga tanim, gaya ng lettuce, arugula, basil, tomatoes, at marami pang iba. Ang sistema, pick and pay sa halagang 200 pesos.
Pasok kayo dito, kung ano yung ready to harvest ng mga gulay, tawagan lang yung isa sa mga farmers, they will help you also harvest it. And iuwi nyo yung gulay, bayaran nyo, uwi nyo. Meron kaming isang supot doon, I think it's about 200 pesos. Kung ano yung kakasya doon sa supot, yun na iuwi nyo.
Yun na yun, tapos 200 na yun.
Sakto, kailangan ko ng pangsalad. Kaya, time to pick and pay. Isa sa napansin ko rito, karamihan sa kanilang magsasaka, pawang mga kabataan.
The median age of a farmer right now is 55 years old. A lot of young people are not interested in agriculture. They always think madumi yan, kawawa yung mga farmers, walang kita dyan. That's the reason why we need farms like this.
Right.
And for the young people to appreciate where their food is coming from.
At ang kaalaman na yan, binabahagi nila sa lahat sa kanilang mga lingguhang workshop. Meron ng 5 urban farms na inaalagaan ng Urban Farmers PH sa iba't ibang sulok ng Metro Manila. Ang bawat kita ng urban farm napupunta sa pagpapatayo ng edible gardens sa public schools, local communities at private companies.
Bakit mahalaga na merong mga ganitong klaseng urban farms?
We always have to pay forward, really learn and also appreciate the work of the farmers.
Right.
Talagang napakagiting ng ating mga farmers because without them, we won't have any food to eat.
Ayon sa kasabihan, kapag may itinanim, may aanihin. Pero sa adhikain ng Urban Farmers PH, ang tunay na masaganang ani ay ang bagong pagpapahalaga sa pinagmumulan ng ating mga pagkain. Live po natin makakasama ang farmers na sina Randy at Francesco ng Urban Farmers PH. Good morning sa inyo,
Yan!
Good
Hello, good
farmers.
morning!
Hindi LDR, nandyan na sila.
morning!
Saka, ito yung
Oo nga eh.
Oo.
kailangan. Kailangan talaga may farmer, yung mga pangalan nila. Si Farmer Chesco saka si Farmer Randy.
Oo.
Yeah.
Pagpapahalaga sa mga magsasaka.
Oh. Ako, can I start off by saying na nakikita po namin sa studio ngayon yung dala-dala nila. Ang ganda ng setup, Mommy. Pwedeng-pwede hindi lang sa tahanan na bungalow or yung mga single detached na houses, pati condo, pwede ito.
Yes. Kaya urban na urban talaga. In fact, I really liked yung first opening ninyo na we really have to introduce the concept of eating more vegetables.
Right.
Diba? Eating more vegetables kasi the WHO recommends that we eat at least 400 grams of fruits and
That's
Alright.
vegetables every day.
right.
And Filipinos only eat mga 150.
Ayun na. Ay, eto hindi.
Diba?
Oo, hindi.
<laughs> Eto hindi.
Si Mommy, kaya niyang ubusin
Sobra-sobra yan.
So on average yun ah, pero ayun, by doing this at home, 'di ba, we can expose people to, especially yung mga kids, 'di ba?
lahat yan. Yeah.
Oo.
'Di ba, there are kids that go to the farm minsan, ano, I ask them na parang during our workshops, we ask them parang, "Oh, do you eat any vegetables?"
Oo.
Some of them, "Oh, sige, yes." "Oh, what vegetables do you eat?" "Oh, French fries."
Oh,
Parang ganon.
<laughs> Kasi
no.
<laughs>
pata.
Pero kasi, di ba, parang, ay, mag-harvest na tayo. So, habang nag-harvest, Mommy, ang tanong ko lang, kasi you mentioned kids and I have two boys, no?
Oo.
Pagka ganyan ba, kahit wala akong green thumb, kaya ko to?
There's no such we don't say that, no, there's no such thing as a green thumb
Mabuhay, yes.
It's green thumb.
A black thumb,
or a black thumb, 'di ba?
Yeah.
oo.
You can learn how to do this.
As long you follow the process.
Ah, may black thumb akong friend. Charot. <laughs> Joke lang.
Yeah.
Okay, so merong tamang way ng meron kasi silang pick and pay activities dun sa kanilang farms, ano, sa halagang 200 pesos, katulad ng sinabi natin kanina.
Yeah. Yeah.
Oo.
Pero ano ba yung tamang proseso ng pagkuha ng lettuce, Randy?
Example, sir, ito. Yung tip niya, yan.
Feeling kami ha, syempre magpa-farming tayo.
Kukunin lang natin buo niya, sir, up to tip.
Uy,
Buo.
And then, opo.
so gagayahin natin.
Gagayahin natin.
Buo. At
Yeah.
Game.
Pupull niya lang po.
lupa talaga to, ah.
Lupa.
Lupa talaga ilalim.
Gusto ko pa naman itong romaine.
So, as you can see, yung ano, we have our own soil mix in
O, yan na.
Yeah.
the farm. We mix our own soil in the farm.
Oo nga, iba. Oo.
Tapos talaga, ayan, this is an indicator of healthy roots din.
Ayan.
Yeah.
Because
Oo.
It's white.
it's
Kasi
Well, white yung ano niya.
white.
puti.
May tatlong composition po yan.
Uy,
We have vermicast, coco peat, and CRH po.
Na,
Kaya healthy po yung ano natin, plant natin.
Nice. Oo.
Ang ganda.
Okay. So, pagkahugot natin,
And then, ika-cut natin, sir, doon sa ano.
sa base.
Yes, sir.
Base.
Tama po.
Dito.
Kahit ang gunting pala pwede.
Apo.
Kahit anong gunting, pwede kaya.
And then, pag gusto ko malaman from ganyan, pag hinugasan ba, ang tanong, o kunwari, kasi sa
Ayun.
Ito, sir.
mga kapatid natin hindi pa marunong
You can place here.
yes.
sa gulay, sinasabon or water lang?
I actually recommend na, you know, since this is, we don't use mga chemical fertilizers or ano, or pesticides.
You can do it with running water, pero ako personally, I use a basin. Lalagyan ko siya ng half a teaspoon of baking soda.
Baking soda.
Oo, tapos I let it sit there for 10 minutes and then
Okay. Okay.
Sipsipin natin, sayang,
Yan.
rinse, that should be good.
iuwi mo.
Ulitin natin yung ibang klaseng lettuce.
Because ang baking soda takes away
Okay, here.
This one is Sunny Rose
whatever, ano pa, parang...
Parang may
lettuce.
Ayan.
saponifying effect po kasi siya. So that
Okay, alright.
Ayan.
saponification, parang sabon din siya.
Yes. Parang sinabon mo, pero hindi sabon.
Magkano to sa'yo?
Kasi baka maglasang sabon yung
Oo.
Ito
Oh, hindi po, hindi siya
lettuce mo.
ko na inom for 200
maglalasang sabon, oo.
Oo, pwede mo for 200 pesos.
pesos.
Now you have mixed lettuce already.
Oo.
Sa, ito sabi mo, Randy.
Eh,
We have a romaine lettuce, Sunny Rose lettuce, and a black rose lettuce.
Oh. Yan. Pang mixed green salad.
Mix all together, very nice.
Call, call, oo.
200 pesos. Pag sa grocery nyo to binili, magkano?
Nako.
Ay, siguro mga 600.
Nako,
Oh.
Pero
Kasi mahal.
600 na yun.
pupunuin yan, ha?
Pupunuin mo pa to.
As in, sisiksikin ninyo.
Pupunuin yan. Punuin.
Nako,
Oh.
Yeah.
magaling tayo dyan.
Yeah.
Tsaka yung thrill na ikaw ang mag-harvest ng
Oo.
Yeah.
And ano that the proceeds, 'di ba?
sarili mong gulay.
So the proceeds of that, 'di ba? Since we're an NGO, 'di ba?
Oo.
Goes all to operations lang and keeping the lights on, keeping the <laughs> water
Wow!
Right.
running, paying the farmers and pati yung ano, even the housing is provided for the farm.
Tama. Nice. Oh, ito.
So, oh, teka, hindi.
Imbitahan nyo na yung... Oh, Mami Chiki.
Tatanong ko lang kasi, oo,
May flowers kasi
Mami
favorite ko itong
eh.
oo.
sunflower. Pwede, ano to, binibilan nyo per, pwedeng, ano,
Yes, per plant.
Plant?
Pwedeng seeds from plant na already with flowers already.
per plant. Magkano ang ganito nyo?
About 150 only po.
Uy, affordable!
Uy, ang mura na. Oo. Oh,
I love
Nakakatuwa.
para sa mga kapatid natin na gustong subukan yung pick and play ninyo sa
it.
Alright.
BGC at dun sa iba pa ninyong farms, paano nila kayo mahagilap?
So they can ano look at us for in our social media and meron po tayong ano Facebook and Instagram. You can also reach us ano and then <laughs> yan po.
There, on your screens.
So we're Urban Farmers PH
May merch din sila.
Yeah.
in Instagram and Facebook.
Yan.
You can also go there. I would actually love na pumunta po kayo doon to see to
Yes.
Yes.
believe, di ba?
Tama.
And ayun po, para ma-inspire din po tayo at talk about advocacy kung bakit nga po natin ginagawa to, punta po kayo sa BGC and para maging ano, aware din po tayo sa ginagawa po pag sa farming, di ba?
Tama. Kahalagahan ng agrikultura.
Yes.
Muli, maraming maraming salamat
Yes po.
Thank
again, Farmers
Thank you.
Thank you so much.
Randy and Francesco ng Urban Farmers PH.
Thank you.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.